What's up mga Kapinatics? Welcome back sa ating channel. Samahan ninyo ulit ako ngayon sa isa na namang baon serye. So nandito tayo ngayon malapit sa isang uh, eskwelahan. At alam nyo no, uh, nagre-ready na <laughs> ako. So ito na yung uh, niready kong uh, lalagyan no, ng plastic. Eh, na sa, sa oras na to, no, wala tayong mga hawak na papel. So ang meron lang ako ay, tingnan nyo. Ang meron lang ako ay uh, mga mga coins, no, mga barya. Pero I think no, okay na tong mga uh, barya na iiwanan natin sa tabi-tabi ng mga uh, eskwelahan. So lagay ko na yung barya muna dito. Yan. <laughs> Yan. So meron na akong uh, coins, no. Tapos lagay natin yung uh, yeah, sticker natin dyan. And then bowl natin. Okay. Bowl natin. So mamayang konti lalabas tayo para iwanan to sa sa tabi-tabi. And of course, mayroon pa tayo dito, no. Okay, ulit tayo ng uh, mga mga coins, no, sa sa plastic. Okay. Again po, no, laging habilin ni uh, Sir Alden para doon sa mga estudyante na makakapulot ng ating mga iniiwang uh, baon sa tabi-tabi malapit sa eskwelahan. Ang wish lang ni Sir Alden ay mag-aral kayo ng mabuti. No, yun lang ang nag-iisang wish ni Sir Alden. Para naman po doon sa mga makakapanood ng video ito, kung pakiramdam nyo, feeling nyo, kailangan nyo po yung iiwanan nating baon, no, you are free, no, na hanapin tapos kunin po yung iniwan nating baon. And then kung pakiramdam nyo naman po hindi nyo siya uh, kailangan, no, uh, wish na lang ni Sir Alden na isend ninyo dun sa mga taong tingin nyo ay nangangailangan, o kaya i-share nyo po yung video sa wall ninyo para mapanood ng mga taong uh, nangangailangan ng mga baon na iwan natin. Tara, samahan ninyo akong mag-iwan ng mga baon para sa mga bata. Yan, uh, mga kapinatics, naglalakad na ako ngayon uh, sa tabi-tabi. Yun, no? Uh, nasaan ba ako? <laughs> Oh, magandang tanong yan. Nasaan ba ako uh, ngayon? So, nandito ako sa lugar na to. Iikot lang ako. Okay, para makita nyo kung nasaan ako. Yan. Uh, nasa harapan din ako ni Yan. So, ito yung nilalakaran ko as of now.
Ayan, makikita nyo ako. So first destination o unang lugar na paglalagyan natin ay dito banda sa lugar na to. Okay, so nakikita nyo to. Ah, ito yung may, may bahay na may kulay blue na bubong. Yan. Tapos dito sa may bandang likuran ko, hindi lang ako sure kung talagang saging yun, no? Merong maliit na puno ng, ng saging. So gawin natin, ilagay natin yung baon dyan, no? Samahan nyo ko. Okay, so ito po mga kapinatics, no? Ihahagis natin to uh, banda rito. Okay, so ito hawak ko na siya. Iiwanan ko banda dyan. Okay, so nandun na yung unang uh, baon natin. Okay, so naiwanan ko na yung uh, unang baon. Uh, diretso tayo, tuloy tayo sa, sa paglalakad. Hanap tayo ng susunod na, na place kung saan natin siya uh, pwedeng iwan. Okay, medyo medyo mainit lang kasi uh, hapon na, no? Ah, but okay lang. Tiyaga-tiyaga tayo. No, kailangan nating makapag-iwan ng mga baon kasi uh, malaking tulong na to doon sa mga uh, batang walang-wala talaga. Ah, at nakakita na ako ng susunod nating uh, destination. So nandito siya sa, mismo sa eskwelahan lang, no? So meron ditong santan. Yan, santan ang tawag dyan. Yan, so nandito ako sa likod ng eskwelahan. Ah, dito sa may ah, harapan ko merong malaking bahay, no? Yan. So ito yung santan na ah, nakita ko kanina, meron siyang katabi na siguro saging din ito, no? Puno ng saging. Ah, dito na natin siya iiwan. Okay? Samahan niyo akong iwan siya para sa mga bata. Ah, yan mga, ito na siya mga kapinatics, no? Ito na yung santan. Ah, tutok ko lang dyan. Tapos hagis natin doon. Ayun. Okay. Sana may makapulot nung iniwan nating ah, baon. Yun na mga kapinatics, no? Naiwan na natin yung uh, uh, baon ng mga estudyante. Sana mahanap nila, no? Sa makakapanood ng video ito, doon sa mga estudyante na makakapanood ng video ito. Ulitin ko lang, ang wish ni Sir Alden ay mag-aral kayo ng mabuti.